Itong video nga pala na ito ay karugtong nung nakaraan kong nai-upload. Hindi naman kasi natin pwedeng pagsamahin dahil sobrang haba nun. Kaya naman ang ginagawa ko, pinuputol-putol ko na lang yung mga video. Well, anyways, this is your Ate Charizzzzz and welcome to my vlog. Araw ito ng Martes at naihatid ko na si Kuya Noah sa kanyang school. Medyo maganda yung kalangitan ngayon at wala pang ulan. Pero ang sabi sa balita, meron nga daw malakas na paparating na bagyo. Nagwalis nga muna ako dito sa labas namin, baka mamaya kasi biglang umulan. Mahirap pa naman magwalis pagbasa yung mga kalat dito sa labas. At habang nagwawalis ako dyan, nagsasaing na rin ako. Kaluto nga ng sinaing ko, maglalagay na ako sa lunchbox ni Noah ng kanyang babaunin. Dahil nung araw na yan, sa eskwela na lang din ako bibili ng baon niyang ulam. Dinadagdagan ko nga yung binabaon niyang kanin kasi minsan hindi niya nauubos. Syempre, ako na rin ang uubos nun. Hindi naman kasi ako ganun kalakas sa pagkain. Depende na lang ganun. Pagkatapos kong maigayak yung baon ni Noah, ay ito namang si Sab ang ihahatid ko sa school. Nung mga araw nga din na yan ay medyo late na rin kami ng bestie sabi nyo. Nasundo ko na nga pala si Noah at ibinili ko na lang siya ng pritong manok sa Mitig Palace. At pagkatapos ng kumain ni Kuya Noah, sinundo ko naman si Sab sa kanyang eskwelahan. Nagulat nga ako nung sinabi sa akin ni teacher na may nagbigay nga daw na pizza para kay Sab Sab. Galing nga pala ito sa kanyang ninong na si Joshua. Salamat Joshua sa pizza. Napakahilig nga talaga nila sa pizza. Nung araw nga na yan ay tigalawang piraso sila. At nagbigay din ako sa mga nakasama namin dun sa eskwelahan nito. Maya-maya ay biglang nag-announce ang mga teacher sa eskwelahan na cancel daw ang pasok dahil nasa signal number one ang Bulacan. Buti na lang at hindi pa nakakapasok si Noah kaya naman kinuha ko na yung bag niya doon sa kanilang room. Kahit na hindi umuulan, basta nakatungtong sa signal number one ang inyong mga lugar ay makakancel ang pasok. Kinabukasan, bumuhos na nga yung ulan. At noong mga oras na yan ay talaga namang ramdam mo na yung lamig at medyo paglakas ng ulan. Ang tanging hiling lang naman natin ay hindi masyadong tumama sa atin yung malakas na bagyo. Lumabas nga ako at napansin ko yung tsinelas ko na hindi magkaparehas. Yan ang napapala ng pagiging chismakers mo, Ate Charizzzzz. Mm-hmm. Bumili nga ako dito sa tindahan at napansin ko nga na talagang dito sa labas ay may pag-ambon-ambon na. Diyos ko, alam nyo ba dito sa lugar namin ay bahain naman talaga. Nung mga araw nga pala na yun ay nagluto ako ng native na manok, bigay nga pala ng lola ko. At sa wakas, natuloy na rin isinahog ko yung papaya dun sa native na manok. Kumuha na rin pala ako ng tanim namin na malunggay dun sa aming likuran. Hindi talaga kami nawawala nito, umulan man o umaraw. Hinimay-himay ko nga pala ito at pagkatapos hinugasan ko at konti lang yung nilagay ko dahil ayaw nga nila ng masyadong maraming malunggay. Tamang-tama nga na ngayon ay umuulan, meron kaming tinolang manok. Natatawa nga ako nung lumabas ako dahil may bibilin ako sa tindahan, nakita ko yung ulam ng tita ko ay tinolang manok din. Nung Wednesday, tinola day.
Ay! Kami na nga lang pala ni Papa Junior ang kakain ng mga oras na yun dahil nauna ko na nga pakainin yung dalawa kong anak. Ito nga palang si Bestie sabi nyo, kung hindi nyo na itatanong ay napakahilig din sa gulay niyan. Pero meron din siyang mga gulay na hindi kinakain katulad ng ampalaya dahil mapait nga daw ito. Pero nakakatuwa namang isipin na sa ganitong edad eh marunong na silang kumain ng gulay. Tamang-tama nga ang inulam namin dahil malamig at maulan nga ang panahon ngayon. Kain po tayo mga be, and thank you Lord sa lahat ng blessings. Maliit man po ito at malaki. Nagpapasalamat po kami sa inyo. Sino ba naman ang hindi mapapadami ang kain nito? Ganito pa isawsawan mo. Patis na may sili, na may kalamansi. Eh. Oras na nga ng tulog ng mga anak ko, kaya naman pinatulog ko na sila. Ito lang din yung pagkakataon nila na para matulog sila sa tanghali. Habang natutulog nga yung dalawa kong anak, nagluto naman ako ng paborito nilang hotcake. Pasensya na pala kay mga be at habang nagbo-voice over ako, ang iingay ng mga anak ko, masyado lang talaga silang masaya for today's video. Nauna na nga pala kaming nagmerienda ni Papa Junior dahil tulog pa nga yung mga anak namin. Ito ang minerienda namin dahil ito lang ang available dito sa bahay namin dahil nga kapos kami ngayon. Pero at least kahit papano, kinakain naman ng mga anak namin yung mga niluluto ko. Basta luto ko na merienda, kinakain talaga nila. Pero madalang akong magluto ng ganito, baka naman kasi kasawaan nila. Nakalimutan ko nga pala na meron akong ititimplang kape dahil ito talaga ang masarap na kapartner ng hotcake. Wala kaming ginastos pero solve kami sa merienda nung mga araw na yan. Mahilig talaga akong mag-stocks ng mga gamit dahil oras nga na mawalan o maubusan kami, ay magagamit ko ito lalo na't nagtitinda rin ako. Bandang hapon nga wala naman ulan pero madilim ang kalangitan. Signs nga ito na meron ngang bagyong paparating dito sa atin. Kaya naman sa maapektadong lugar, mag-ingat na lang po tayong lahat at magdasal. Maya-maya ay nagising na nga itong si Sabsab at binigyan ko na siya ng hotcake. Talaga namang favorite din talaga niya to. Malamang ay ilang araw kayong magbabakasyon dahil nga sa masamang panahon. So yun lang muna for today's video. Thank you for watching. Annyeong!